Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Inanunsyo ng pamahalaang panglungsod ng Angeles City ang inisyatiba na ayusin at maging kaaya-aya ang mga kalye ng syudad sa pamamagitan ng pagtatanggal ng spaghetti wires at nakalaylay na mga kable. Hangad ng adhikaing ito ang mapaganda pa ang lugar bilang highly urbanized city at matiyak ang kaligtasan ng mga Angeleño sa anumang peligro na hatid ng buhol-buhol na mga kable. Pinangunahan ni Mayor Carmelo John Lazatin II ang unang pulong sa iba't ibang kinatawan ng mga telecommunication companies na nag-ooperate sa syudad. Tinalakay sa pagtitipon ang mga estratehiya at kolaborasyon para sa sistematikong pagtanggal sa mga hindi na gumaganang mga kable pero nanatiling nakasabit sa mga poste. Ayon sa alkalde, batid ng lokal na pamahalaan ang pangangailangang maalis ang buhol-buhol na mga kawad na masakit na sa paningin at delikado pa sa mamamayan. Dinaluhan ng pulong ni Vice Mayor Amos Rivera at mga miyembro ng City Council na si Alex Indionco, Nick Noc Banyola, Edu Pamintuan, Pog Solier, Marang Morales, Ron Pineda, Jessel Deirit at Michelle Bonifacio, Raco Del Rosario at JC Aguas. Nakaisa rin dito si LNB President Dan Naku at Angeles City SK President Richard Gaza. Suportado ng telecommunication sector representatives ang programa kasabay ng pahayag sa isinasagawang mga hakbang sa pag-streamline ng cable management at underground wiring. Balak ng Angeles LGU na mapatupad ng phase-by-phase approach sa pagtanggal ng spaghetti wires kung saan uunahin ang mga pangunahing lansangan. Titiyakin naman na hindi makakaapekto ang proyekto sa trapiko at mga negosyo sa syudad. Sisimula ng action plan sa mga darating na linggo matapos ang isasagawang mga konsultasyon at stakeholder meetings alinsunod sa transparency at inclusivity. Inaasahang magandang magiging resulta ng pagtanggal sa mga buhol-buhol na kable sa kaligtasan ng mamamayan at pagpapanatili ng pagkilala sa Angeles City bilang premier destination sa Central Luzon. Abangan ang iba pang mga ulat sa CLTV 36 mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.